Pakita ko po sa inyo yung blade po niya. Yan. Double blade po siya. So pag pumurol po siya, pwede nyo siyang baliktarin. Ito lang po yung tornilyo niyan. At ang kagandahan po nito, may kasama na po siyang grinder. Ayan, dyan nyo po siya hahasain. Once na pumurol, pwede na kayong uh, maghasa po dyan. Para sa mga may farm po dyan o sa may mga alaga po na mga hayop, kagaya halimbawa ng mga native na mga baboy, baka, o kaya po ay may mga alaga po kayong kambing. Napaka-effective po nito sa paggawa po ng kanilang mga pagkain. Ito po yung ating shredder machine kung saan ginagamit po nila tong pandurog ng mga ipil-ipil, mga napier, pandurog din po siya ng uh, malunggay o kaya ay madre de cacao. Ipakita ko po sa inyo kung gaano kaganda ang shredder na ito. Tara po rito. Tingnan niyo po siya. Meron po siyang blade. Double blade po siya. Ha? So pagka siya po ay pumurol, pwede pong babaliktarin nyo na lang po siya. At ang kagandahan po nito, meron na po siyang kasamang panghasa. Ito po oh. Pag yan ay pumurol, tinanggal nyo na po rito sa tornilyo ha. Tanggal na po siya. Pwede po kayo ngayong maghasa dito. May kasama na po siyang bench grinder. Po ako ngayon, videoan po natin yung order po sa atin na ipapadala po natin sa Davao del Sur. Magandang araw po, Boss Lindon Tabuoda. Ito po yung inyong shredder. Tapos yung uh, isa naman po, papadala natin sa Surigao, Surigao del Sur. Boss Nunilo Sanchez. Try po natin. So ikaw, one, two, three, go.
Ito na po yung ating finished product. Tingnan nyo naman po. Durog po siya. Saktong-sakto po ito. Pakain sa ating mga alagang mga hayop. Pwede rin po siya kahit sa mga bibe o kaya ay sa mga pabo. Gusto rin po siyang kainin, lalo na po yung mga ipil-ipil o kaya ay mga malunggay.